Magandang araw, kabarangay. Narito na naman po tayo para sa ating pamahiin. Ang pamahiin ay isang walang basehang paniniwala hinggil sa mga bagay-bagay na wala namang relasyon sa isa't isa. Mga iba't ibang pamahiin. Ang pagtalon sa umaga ng Pasko ng pagkabuhay ay magpapabilis ng paglaki at magpapatangkad sa isang tao. Ulitin ko po. Ang pagtalon sa umaga ng Pasko ng pagkabuhay ay mapapabilis ng paglaki at magpapatangkad sa isang tao. O mga kabarangay, ang mga ito ay pamahiin lamang na namana natin sa ating mga ninuno at nagpasalin-salin na sa maraming henerasyon. Naging bahagi na rin ito ng paniniwala ng iba. Nasa atin kung paniwalaan natin o hindi. Para sa mas marami pang mga pamahiin, bumisita lamang po kayo o mag-log on sa aming website sa w w w dot kabarangay dot com. Maraming salamat po.